ang iyong likas na kakayahan sa pamumuno ay lalong magiging kapaki-pakinabang ngayon, maging bukas sa pagtanggap ng mga bagong pananaw upang mapalawak ang iyong kakayahan, ang kulay gold ay magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at lakas ng loob upang maabot ang iyong mga mithiin, ang mga number 19 at 31 ay maaaring magdala ng tagumpay sa iyong mga plano. Taurus, Pagtuunan ng pansin ang mga maliliit na detalye sa iyong ginagawa upang maiwasan ang anumang pagkakamali, mahalaga rin ang pagpapahinga upang mapanatili ang iyong enerhiya, ang kulay pink ay magbibigay sa iyo ng balanseng pananaw at kailan awan sa isipan, ang mga number 24 at 6 na ay maaaring magdala ng swerte sa aspeto ng trabaho o negosyo. Gemini, ang araw na ito ay mainam para sa pakikipag-ugnayan at pagpapalakas ng koneksyon sa iba, maging bukas sa mga bagong ideya at pag-usapan ang mga mahalagang bagay na may kinalaman sa iyong hinaharap, ang kulay pink ay magdadala ng magandang enerhiya sa iyong relasyon. Ang mga number 10 at 29 na ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Cancer may mga bagay na maaaring hindi mo inaasahan na mangyari, kaya mahalagang maging handa sa anumang sitwasyon. Huwag matakot harapin ang pagbabago. Ang kulay red ay magdadala ng tapang at determinasyon sa iyong puso. Ang mga number 11 at 37 ay maaaring magdala ng swerte sa iyong career o personal na buhay. Leo Magiging masigla at puno ng kasiyahan ang iyong araw. Maging bukas sa mga bagong oportunidad na maaaring dumating. Ang kulay sky blue ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang mas maging malikhain at bukas sa bagong kaalaman. Ang mga number 11 at 25 ay maaaring maging susi sa isang mahalagang desisyon. Virgo ang sipag at mo ay mapapansin ng iba, kaya gamitin ito upang mas mapabuti ang iyong kalagayan. Maging mas maingat sa iyong mga gastusin upang mapanatili ang katatagan ng iyong pananalapi. Ang kulay green ay magdadala ng katatagan at seguridad. Ang mga number 32 at 10 ay maaaring magdala ng swerte sa iyong pangmatagalang plano. Libra magiging mas madali para sa iyo ang pakikipag-ugnayan sa iba ngayon. Gamitin ito upang mapalakas ang iyong koneksyon sa mga mahal sa buhay. Ang kulay red ay magbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon sa buhay pamamaraan na alam mo. Ang mga number 12 at 25 ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Scorpio Maging mas maingat sa iyong mga desisyon at pakinggan ang payo ng mga taong may malasakit sa iyo. Ang kulay lavender ay magdadala ng katahimikan at mas malinaw na pananaw sa iyong mga plano. Ang mga number 14 at 20 ay maaaring magdala ng swerte sa iyong personal na buhay. Sagittarius, ang araw na ito ay puno ng sigla at lakas para sa iyo, magiging aktibo at masigla ka sa anumang gawain, kaya gamitin ito upang matapos ang mahalagang gawain, ang kulay gold ay magdadala ng positibong enerhiya at inspirasyon upang mas maging produktibo ka, samantala. Ang mga number 20 at labintatlong ay maaaring magbukas ng magandang oportunidad sa larangan ng trabaho o negosyo. Capricorn Mahalaga ang tiyaga at determinasyon upang makamit ang iyong layunin ngayon. Magiging mas madali para sa iyo ang mga gawain kung magiging mas maingat ka sa iyong desisyon. Ang kulay green ay magdadala ng kasaganaan at kapanatagan sa iyong buhay. Ang mga number 25 at 8 ay maaaring maging gabay sa pagdedesisyon tungkol sa pananalapi. Aquarius may paparating na magandang balita na maaaring makapagpasaya sa iyo. Maging bukas sa mga bagong ideya at oportunidad, ang kulay yellow ay magbibigay sa iyo ng sigla at talino upang maging mas mahusay sa komunikasyon. Ang mga number 31 at sham na ay maaaring maging susi sa isang mahalagang desisyon na kailangan mong gawin. Pisces maging mas sensitibo sa damdamin ng iba upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, ang araw na ito ay may dalang pagkakataon upang mapalapit ka sa iyong mahal sa buhay. Ang kulay silver ay magdadala ng emosyonal na proteksyon at malinaw na pag-iisip. Ang mga number 36 at 10 ay maaaring magdala ng swerte sa iyong personal na buhay.